Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Abril labing siyam, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang ang buwan ay nananatili sa Capricorn ngayong Abril labing siyam, inaanyayahan kang yakapin ang likas mong pagiging mapag-isip at palaisip sa mga malalalim na tanong ng buhay. Isa itong araw na inilaan para pagnilayan ang tunay na kahulugan ng iyong mga kilos at iniisip, lalo na't hinihimok ng enerhiya ng panahon ang pagiging tapat at may paninindigan sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Hindi lamang ito isang panlabas na paglalakbay kundi isang panloob na pagninilay sa kung sino ka, ano ang pinaniniwalaan mo, at paano mo hinaharap ang mundo. Hayaang lumipad ang iyong isipan sa mga mundo ng posibilidad habang nananatiling nakatanim ang iyong mga paa sa kasalukuyan. Sa pagtahak mo sa landas na ito, matututuhan mong may lakas sa katahimikan, at may dunong sa pagiging tapat sa sarili. Sa pakiramdam ng araw na tila ba may bigat na dumarampi sa iyong mga balikat, hinihikayat ka nitong itakda ang malinaw na mga hangganan, una sa lahat, para sa iyong sarili, at ikalawa, para sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa ilalim ng impluwensya ng Capricorn, napakahalaga na malinaw mong matukoy kung ano talaga ang mahalaga sa iyo. Ang pagtatakda ng mga hangganang ito ay hindi isang tanda ng pagsasara ng puso, kundi isang gawaing makapaglilinis ng iyong landas mula sa mga abala at sagabal na maaaring nagpapalabo sa iyong paghatol. Sa ganitong paraan, makakalikha ka ng isang kapaligirang nagbibigay daan sa malinaw na pag-isip, matalinong pagpapasya, at mas matibay na koneksyon sa iyong mga layunin. Ang pagiging matatag sa sarili mong desisyon ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili, isang paalala na ang iyong oras, lakas, at emosyon ay may halaga at dapat gamitin sa mga bagay na tunay na mahalaga. Habang pinapalalim mo ang iyong pakikisalamuha sa sarili mong damdamin at ideya, huwag mong kalimutan ang halaga ng kasalukuyang sandali. Sa gitna ng mga paglalakbay ng iyong diwa, huminto at tumingin sa paligid ang mga simpleng bagay, tulad ng liwanag ng araw na tumatama sa mga dahon, ang init ng tasa ng kape sa umaga, o ang payapang hininga mo habang nagmumuni-muni, ay may kapangyarihang bumuo ng koneksyon sa mas malawak na kahulugan ng buhay. Ang pagkilala sa kagandahan ng kasalukuyan ay isang mahalagang susi upang madama ang kasapatan. Kapag pinahahalagahan mo ang narito at ngayon, lumalawak ang iyong pagkaunawa sa kabuuan ng iyong pag-iral, ang iyong mga kabiguan, tagumpay, at ang mga pangarap na patuloy mong hinahabol. Ang araw na ito ay nagsisilbing paanyaya upang integrate mo ang mga aral ng katapatan at integridad sa iyong mga pinaniniwalaan at isinasabuhay.
Ang iyong panloob na kompas ay nariyan hindi lamang upang ituro ang direksyon, kundi upang magsilbing gabay sa mga pakikipag-ugnayan mo sa ibang tao. Sa pagsasalita at pagbabahagi mo ng iyong mga iniisip, maging tapat at malinaw, sapagkat ang pagiging totoo ay may kakayahang humipo ng puso at magdulot ng malalim na koneksyon. Sa bawat pagkakataong ikaw ay magiging totoo sa iyong sarili, lalalim ang iyong tiwala sa sariling kakayahan, at mas madarama mo ang kahulugan ng iyong paglalakbay. Ngayon, bigyang diin ang pagkakaroon ng disiplina sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ang enerhiya ng araw ay nagbibigay suporta sa mga desisyong may kinalaman sa pagtatapos ng mga naantalang proyekto, pagpapatibay ng personal na mga layunin, at pagbabalik sa mga bagay na dati mong sinimulan ngunit naiwan. Huwag matakot magsimula muli, ang bawat hakbang tungo sa kaayusan at malinaw na layunin ay isang hakbang patungo sa personal na paglago. Ang pagbuo ng matatag na pundasyon sa iyong mga adhikain ay nangangailangan ng tiyaga, pananalig, at bukas na pag-isip sa mga bagong posibilidad. Ang mga maswerteng elemento para sa araw na ito ay sumasalamin sa balanse sa pagitan ng pagkilos at pagninilay. Ang iyong maswerteng kulay ay bughaw, isang kulay ng katahimikan, karunungan, at espiritual na kalinawan. Ang bughaw ay nagpapaalala sa iyo na kahit sa gitna ng pagmamadali ng mundo, may kapangyarihan sa paghinga, sa katahimikan, at sa pakikinig sa bulong ng iyong puso. Ang iyong maswerteng mga numero ay pito, labing isa, at dalawamput dalawa. Ang mga bilang na ito ay sumisimbolo ng paglalakbay, intuisyon, at pagbubukas ng mga bagong daan. Ang maswerteng gawain mo sa araw na ito ay ang paglalaan ng tahimik na oras upang magsulat ng journal, ilabas mo ang iyong mga saloobin, mga pangarap, at maging ang iyong mga takot. Sa pagsusulat, maaaring mas malinaw mong makita ang direksyon na nais mong tahakin. Bilang paalala, manatiling nakatuon sa mga gawain na hindi lamang praktikal kundi nakapagpapayaman din ng iyong espiritu. Huwag mong hayaan ang mga panlabas na ingay ang magdikta ng iyong kahulugan ng tagumpay. Ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa kapayapaang dala ng pagiging totoo sa sarili at sa paglalakbay na may layunin. Hindi lahat ng lakas ay nasusukat sa kilos, minsan, ang pananatili, ang pagtanggap, at ang pagiging bukas sa kasalukuyan ay higit na makapangyarihan. Sa pagtatapos ng araw na ito, dalhin mo sa puso ang mga aral na iyong natutunan na ang katapatan sa sarili ay hindi madali, ngunit ito ang nagdadala sa iyo sa mga landas na tunay mong nais tahakin. Ang pagiging mapanlikha, ang kakayahang magnilay, at ang pananatiling bukas sa pagkatuto ay mga kayamanang hindi matutumbasan ng anumang material na bagay. Sa bawat hakbang mo ngayon, ipagdiwang mo ang iyong kakayahang pumili ng mabuti, mamuhay ng may kabuluhan, at magmahal ng may layunin. Hayaang ang iyong araw ay matapos sa isang tahimik, ngunit makapangyarihang alaala na ang iyong pag-iral ay may saysay, ang iyong tinig ay may lakas, at ang iyong puso ay may kapasidad para sa walang katapusang kabutihan. Sa pagtulog mo mamayang gabi, dalhin mo ang pasasalamat sa bawat sandali ng paglalakbay mo ngayong araw.
Sa bukas, may panibagong pahina na muling bubuksan, ngunit sa ngayon, namnamin mo ang katahimikan, at pasalamatan ang sarili mo sa pagiging matatag, tapat, at buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.